Mga withdrawal symptoms na nararanasan sa kabila ng matagal na paghinto. Ang proseso ng pag-withdraw mula sa mga substances tulad ng alak, droga o nicotine ay isang mahirap na yugto na dinaranas ng maraming tao. Bagaman nagtagumpay na ang ilan na tumigil sa paggamit, hindi maiiwasan na makaranas sila ng mga withdrawal symptoms na maaaring magpatuloy kahit matagal na silang walang ginagamit. Mahalagang maunawaan ng mga tao na ang mga sintomas na ito ay bahagi ng proseso ng pag-recover at hindi dapat ikabahala. Isa sa mga pangunahing sintomas na nararanasan ay ang pagkabalisa at depression. Ang pakiramdam na ito ay normal na reaksyon ng katawan sa pagbabago at madalas itong nagdudulot ng pakiramdam na parang bumabalik sa dati kasama ng pagkabalisa. Ang anxiety ay isa pang karaniwang karanasan sa paglipat mula sa paggamit ng nicotine. Maraming tao ang nakakaranas ng matinding anxiety dahil ang katawan ay naninibago sa kawalan ng nicotine na nagiging sanhi ng pagtaas ng antas ng stress at pag-aalala. Bilang karagdagan, ang iba pang pisikal na sintomas ay maaaring lumitaw tulad ng iba't ibang sakit sa tiyan. Maraming tao ang nag-uulat ng tiyan na sumasakit, bloating o diarrhea na maaaring dulot ng pagbabago sa kanilang diet o ng reaksyon ng digestive system sa kawalan ng nicotine. Isang partikular na kondisyon na maaaring lumitaw ay ang gastroesophageal reflux disease, GERD, kung saan ang asido mula sa tiyan ay umaakyat sa esophagus na nagdudulot ng heartburn at iba pang discomfort. Ang sintomas na do kasama ng pagsusuka at pagkahilo ay nagiging bahagi ng mahirap na proseso ng pag-recover. Mahalagang malaman na normal na makaramdam ng iba't ibang hindi maganda matapos tumigil sa paninigarilyo, kahit na sobrang tagal na ang lumipas mula nang mag-quit. Maraming tao ang nakakaranas ng mga sintomas tulad ng pagkapagod, pagduduwal, at mga pagbabago sa mood na maaaring magpatuloy ng ilang buwan. Ang mga sintomas na ito ay bahagi ng adaptasyon ng katawan sa bagong estado nito at maaaring makadagdag sa pakiramdam ng pagkabalisa at stress. Ang pagkakaroon ng mga cravings ay isa ring hamon na dinaranas ng mga tao kahit na matagal na silang hindi gumagamit. Yung mga cravings na ito ay natural na bahagi ng proseso at maaaring lumipas sa paglipas ng panahon. Ngunit madalas itong nagiging sanhi ng pag-aalala at takot sa muling pagbabalik sa dating gawi. Bukod dito, ang pagkawala ng gana sa pagkain ay isa ring karaniwang sintomas, kung saan ang ilang tao ay nagiging hindi interesado sa pagkain na maaaring magdulot ng pagbaba ng timbang o kakulangan sa nutrisyon. Sa ganitong sitwasyon, mahalaga ang tamang pagkain upang mapanatili ang kalusugan. Ang mga problema sa pagtulog tulad ng insomnia o masamang panaginip ay isa pang sintomas na madalas na nararanasan. Ang pagkakaroon ng magandang routine sa pagtulog ay makakatulong upang maibsan ang mga problemang ito at mapanatili ang magandang kalusugan sa panahon ng recovery. Sa kabila ng lahat ng ito, mahalaga na huwag matakot sa mga withdrawal symptoms na nararanasan. Maisip ko ito ay normal na bahagi ng proseso ng pag-recover. Ang pagkaunawa at pagtanggap sa mga sintomas na ito ay makakatulong sa mas maayos na paglalakbay patungo sa ganap na pag-recover. Makipag-usap sa mga kaibigan, pamilya o mga propesyonal na makakatulong upang maipahayag ang nararamdaman at makakuha ng suporta. Sa paglipas ng panahon, ang mga sintomas ay unti-unting maglalaho at ang bagong buhay na walang substance ay magiging posible. Ang pagtanggap sa proseso ng pag-recover ay isang mahalagang hakbang patungo sa mas malusog na pamumuhay.